Vice Ganda Ion Perez nagsumite ng counter affidavit hinggil sa kasong isinampa sa kanila ng grupo ng KSMBPI. Nakatakda ngayong araw, October 16, 2023 ang unang hearing para sa reklamong cybercrime na isinampa ng KSMBPI sa mag-asawang Vice Ganda at Ion Perez. Makikita nga ang ibinahaging litrato ng abogado ng KSMBPI na si Attorney Mark Tolentino na nagsumite ng kontra salaysay ang Vice Ion sa reklamong cybercrime ng kapisanan ng social media broadcasters ng Pilipinas sa QC Prosecutor's Office. Matatandaan na dahil sa viral cake icing scene ng Vice Ion sa Isip Bata segment ng It's Showtime ay naghain din ang grupo ng KSMBPI ng isang kaso sa dalawa. Bukod nga ito sa una ng kaso na isinampa ng MTRCB sa programang It's Showtime. Samantala, ayon sa abogado ng KSMBPI ay kanilang pag-aaralan ng inihaing counter affidavit ng mag-asawa bago sila maglabas ng bagong pahayag sa media. Sa kabilang banda, para sa Vice Ion fans, ay sobra na ang ginagawa ng mga may tungkulin sa gobyerno kina Vice Ganda at Ion Perez. Anila ay hindi pa ba sapat na nasuspendido ng 12 araw ang It's Showtime? Gayunpaman, naniniwala ang Vice Ion fans na malalampasan din ni na Vice Ganda at Ion Perez ang sunod-sunod na problema na dumadating sa kanila. At sa pagbabalik ng It's Showtime ay paniguradong lalong mas gaganahan magtrabaho ang dalawa dahil isang kaso na naman ang pilit na sumisira sa kanilang relasyon.